Ay, harot. Maharot eh. Ayo. Ayo. Diyan pa talaga naglaro. Ha? Diyan pa talaga kayo naglaro. Ito naman yung isa. Busy. Naglilinis eh. Busy naglilinis. Talaga lang. Ang linis-linis kasi. Ano naman, nanay? Huwag ka maingay. Ayun. Ang linis ng linis eh. Ayan si Puti. Puti-puti. <laughs> Maputi talaga eh. Ah. Very clean. Very, very clean si Puti. Ano? Uy. Ay.